Let's go!
Saan ba ang ating ano ngayon?
Ano? Teka lang. Malulubat na ako.
Hindi. Ate, lalaki.
Paytokan Tour.
Lalaki.
Hanging coffin.
Yan rin, yan rin pangalan.
Maximize natin ang oras para mas ano natin. Pupo kayo!
Thank you.
Ang palit ni Ma'am Angel. Ah, sige, si Kuya Angel.
Ganon talaga.
Saan daw una natin?
So, greetings muna, okay? Good afternoon.
Okay po, good afternoon po.
Okay.
Mga kababayan ko.
Ayan.
Opo.
So, yung pangalan ko, Angel, okay? Yung tour guide ninyo dito sa Hanging Coffins. Eco Valley Hanging Coffins. Uh, one hour, thirty minutes back and forth. Okay? Then after this one, basta lakad-lakad lang. Then after this one, kuweba.
Hmm.
Diba ang tour guide niyo sa kuweba, hindi ako kasi patanda na ako.
Ah, okay po.
Oh.
Let's go!
Alright!
Video pa?
Yeah.
Ay, ay, akala ko si Jenny rin. Ay, ay, mo si Gian. Jenny Lynn.
Uy, Gian!
Pinapapidyo.
Video.
Naman, bakit? Nahihiya ka, Jenny Lynn. Hindi naman namin ito ipapakita. Eh, papalab ko mag-jogging. Ayan, yan na. Meron na ako. Ako, may bawang tubig. Di ba may nagbaon ng tubig niyo?
Now, ito yung public cemetery ng Sagada.
Hmm.
Yung lupa dito hanggang doon sa simbahan na yan, donation to the American missionaries, nineteen hundreds. So, nag-start ito din natapos ang simbahan. Libre ang living. <coughs> Bayanihan system, tulong-tulong kahit gumawa ng kabaong, tulong-tulong po.
Hmm.
Tumulong ng taga-Sagada. That's why kung once may, may namatay dito na mailibing siya dito, kahit ganito kami po ang gumawa bago mailibing siya.
Ay. Mhm.
Okay? So, yung ginagamit namin dito sa Undas, All Souls Day, kasi noon walang kandila. Hanggang ngayon yung ginagamit namin firewoods.
Hmm. Ah.
Kung makita mo dyan sa taas, puro uling-uling sa isa-isang puntod.
Hmm.
Ganun, pwede ang kandila kasi may kandila ngayon kasi mostly yung ginagamit namin dito, firewoods.
Naka-firewood guys. Hmm.
Okay? So, American style lahat dito. May extension sa kabila. Pwedeng reservation na so makita mo may bakante.
Oh.
Okay? Kung namatay yung isang pamilya mo, makipag-usap ka lang sa simbahan na ituro nila kung saan ang lugar na doon kayo.
Ah, naka-reserve siya. Ah, na dun siya. Ah, okay ah.
Oo.
Galing. Magkakasama pa rin kayo hanggang mamatay.
So once may mailibing ngayong araw, close ang tour.
Ah.
Ritual yan sa one day.
Mm.
Bukas pwede.
Ah.
Ganon kasi kami po taga Sagada. Once may namatay na isang tao dito, dapat makisunod kami sa kultura niya.
Mm.
Kahit anong klaseng religion, dapat maki uh, sunod kami sa kultura ng pamilya nila.
Join.
Okay?
Mm.
Ganon. Kung ayaw nilang mag uh, gumawa ng kultura tungkol sa Igorots, kung uh, walang makatay na baboy, kung makatay yung baboy pagkain lang, pwede po. Kasi dito mostly, yung makakatay na baboy dito, para sa kanya ritual yan.
Mm.
eighteen to twenty-one pigs.
Oh, twenty-one?
At uh, tulong-tulong yan. Yung taga-Sagada ang mag-donate sa pira sa pamilya na maibayad sa gastos.
Garo.
Ah, okay.
Kahit bigas, kape, kung makipaglamay kami, kami magbigay kami doon sa pamilya nila. Gamitin mo ang mata mo na ah, ganito, ganito po. That's why dito sa Sagada, once nakiasawa kayo dito, makisunod kayo sa kultura para kung may problema, tumulong kami sa iyo.
Mm.
Gumawa ng bahay, pwede po. Once tumayo yung bahay na yan, each family two days donation na makipagtrabaho ka sa kanila.
Ah, okay.
Ganun. Once fit na ilagay yung bubong, sa finishing na yan, yung karpintero, yung mag-finish doon, gamitin mo ang pera mo.
Dito pala bayanihan pa.
Ah, okay.
That's why dito sa Sagada, bayanihan system hanggang ngayon. Tulong-tulong. Walang nagluko-luko dito. Mabait yung taga-Sagada. That's why mamayang gabi tahimik. Uh, walang ban.
Ah. Pero pwede naman pong maggala ng gabi.
Pwede pa po lumabas sa gabi.
Ah?
Pwede pa po lumabas sa gabi.
Oo.
Eh, may mga open pa pong coffee shop, gano'n.
May, oo, kasi medyo maaga. Curfew alas nuwebe.
Ah.
Okay? nine o'clock, dapat quarter to nine nandun ako sa transient.
Ah.
Okay?
Ah.
Pwedeng na uh, late kayo, kahit bisita kayo, excuse kayo dyan.
Na sige pa, sige na, pauwi kayo kayo. Ganun.
Ah, okay.
Zero ang krimen dito, walang masyadong kaso-kaso. Once may gumawa ng kaso-kaso dito, yung mga ninuno natin at kami po, yung sumunod na dapat mag-advise kami sa tao na yun na gumawa ng krimen.
Meron tayo ng sinabay tayo. Hmm? Meron, meron tayo po yun. Ay, nasa tayo hindi na
Yun.
Kung wala kayong apo, wala kayong anak, o hindi kayo qualified dito, may separated na burial cave na doon kayo. At namatay sila sa sakit, hindi aksidente. Kung namatay yung isang matanda na may apo, may anak sa aksidente, separated ulit. Oh, hindi namin i-mix sa iba, sa namatay sa sakit. Okay? Then, kung namatay yung isang ninuno natin dito, usapan namin kung saan siya mailibing. Kasi ngayon may cemetery sa cemetery, or dito, or sa ibang hanging caverns o burial caves. Kung sinabi ng pamilya na, na dito sa hanging caverns, pwede po. Then, kung sa hanging caverns, dapat walang involvement sa kanila. Okay? Yung preservative na hindi umamoy. Dapat nakaburol siya sa twenty-four hours. Nakaburol siya sa upuan. Nakaupo sa twenty-four hours instead of nakahiga sa bahay niya. Okay, after twenty-four hours na yan, kinabukasan na yan, mailibing. Kung paano mailibing, yung kabaong niya na nakatambay dun sa bahay, buhatin namin yan sa maaga, six o'clock in the morning. Bakante yan ha, idala namin dito. Kung paano may maiakyat doon, gumawa kami ng temporary scaffolding, may hagdan doon. Once nagawa na yan, yung dalawang matanda, umakyat sila doon. Nabutasan nila yung bato, mano-mano. Kasi dito sa Sagada, mostly yung mga ninuno natin, skill mining sila. Galing sila sa minahan noon. That's, yung taga Sagada talaga, minahan. Okay? So, after that, once nabutasan na yan, ilagay nila yung kahoy or bakal sa butas. Once na ilagay doon sa butas, iakyat namin yung kabaong. Maipwesto yan ha, bakante. Then, kung tapos na naipwesto na yan sa maaga, balik kami kasi nakaburol po ang patay sa uh, bahay niya. Nang hapon, mga alauna o alas dos, tanggalin namin siya sa upuan. Alisin namin sa upuan, balutin namin siya sa kanyang special na kumot na kabaluktot. Kaganito.
Kung bakit pinaupo namin habang nakaburol ka sa, para mabilis na magiging fetal position. Okay? Then, once nabalot siya, balutin namin sa special kumot yung pagtali doon, ratan, hindi lubid. Okay? Then, once nabalot yan, bilangin namin kung ilang ang anak niya. Kung sampu ang anak niya, yung ilaw niya, gumawa kami ng bundles of firewood, sampu. Umaapoy yan sa taas ng bahay. Once umaapoy yan, yung unang magbukas sa patay na yan, yung anak niya or yung apo. Once na ilabas doon sa bahay niya, pinag-aagawan namin yan. Kung bakit pinag-aagawan namin yan, kasi mabaho po. Then once dumating kami sa taas, doon kami sisigaw. Yung sinabi ko sa iyo na ipaalam namin na may bago silang kasama. After shouting, baba kami lahat dito, yung mga babae maiwan doon. Pababa kami dito, iakyat namin yung patay doon sa scaffolding na yan. Then buksan namin kasi nakabalot siya. Then ilagay namin siya sa short coffins or long coffins. Siyempre, nakahiga yung diretso kasi those are part of Christians. So, pilitin namin na maupo natin namin yung katawan, mailagay doon. Makita mo yan, may short coffins kasi sa old na hanging coffins sa burial caves, mostly may mababang kabaong nakapeto sila. Kung bakit ganun ang position nila, yung pinanggalingan mo sa magulang mo, nakabaluktot ka. Okay? Kung bakit iakyat namin dito, iakyat namin para medyo matagal na mabulok kasi fresh air yan. Hindi katulad sa cemetery, binubutas nila yung lupa, mabigat. Then, for safety, para hindi makaakyat ang wild animals. Okay? Makita mo yan yung kabaong na yan. Ina-adapt niya yung kulay ng bato para ma-preserve. That's why matagal na mabulok. Kasi once may nahulog doon, huwag namin ibalik kasi back to nature yan.
Into dali.
No.
Okay? Third reason, mabilis yung espiritu nila na magpaibot-ibot sa nature. Hindi katulad sa cemetery, mahirap kasi six feet under the ground. That's why gusto nila dito. Okay? Huwag kaming dadalaw dito sa Undas. Doon lang kami sa cemetery. Basta All Souls Day, November first. Isa-isang pamilya kung may ninuno kayo, may ritual kayo sa bahay na magkatay kayo ng manok. Killing me softly sa native na manok. Once naluto na yan, magdadasal na kayo, nauwi na kayo, yung mga lolo namin or lola namin na nailibing doon, makisama kayo kasi undas sa cemetery. Ganon ang explanation niya.